I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me.
Hello mga idol, welcome to my YouTube channel. Hello mga idol, mayroon akong ipapakita sa inyo na customized videoke na medium guys. Ayan. Gumawa tayo ng TV case na nakapix, na folding. Ayan guys, makikita nyo guys, yung TV na nakapatong na dito sa ating videoke medium. Ayan guys, yung medium natin na videoke niyan guys na 10 by 8. Ayan, may speaker. Ayan. Ito guys, yung butas na yan, lalagyan natin ng dancing light yan, nakaabang yan yung sa harapan. Then, ito guys, punta tayo dito sa bago kong gawa. Ito guys, oh. Ayan. Talagang napakatagal ko talagang plano to kung paano ko mabuo na ganito guys, ang folding ng TV. Ayan guys, kita nyo man guys, nakapatong siya oh. Nakapatong lang siya, nakatungtong, pero ngayon papakita ko sa inyo guys. Ayan. Meron akong nilagay na yung bracket. Ito guys, punta tayo dito sa likod. Ayan, ito yung likod niya guys. Ayan. Ngayon guys, ang paggagamitin na siya guys, ganito na ang gagawin natin. Ayan, tatayo na siya. Ayan, tatayo. Then may dalawang bracket dyan na pa-L. Pag naglagatak na yan, lock na yan. Hindi na siya pwedeng atas ng ganyan kasi nakalock na yan. Ayan. Ayan ang likod niya guys. Ayan, dalawang bracket. Ayan, ginawa natin. And then nakatayo na siya guys. So yan. May takip pa yan. Ayan. Tapos ngayon, ang gagawin natin, iangat natin ito. Pag papuntang likod. And then folding. Ayan, papuntang likod na yan. Oh. Tapos sasandal na yan dyan. Oh. Yan, tibay na yan. Tapos pupunta na tayo sa harapan. Yan guys, andyan yung TV niya. Oh. No, 17 inches lang yan. Pero tama lang yan sa unit na medium. Yan guys, kita nyo man guys, oh. Yan yung TV. And then yan, nandito yung power niya sa likod. May butas naman yan. Yan. Kaya pag pindot mo sa harapan, ayan.
Yung sa switch niya, power na siya. Yan. Ayan guys, yung bago ko ngayon guys na gawa yun. Na nakapix na yung TV. Yan, naka-bracket na siya guys. Oh, yan. Yan ang forma ng videoke natin guys. Oh, yan, bagong gawa. Yan. Naka-bracket na, and then ito, kakaiba yung design ng nagkapitan ng case ng TV. Oh. Yan. Kita nyo man guys. Yan, nakita nyo naman. Oh, yan. Dalawang kanang ginamit ko dito para ito masarado. Dalawang yun, ito, tawag bisagra na mahaba yung ito. Yan, para ma-folding siya. Yan. Tapos yan, ganyan, sarado na siya. Tapos gaganon mo lang siya para magbukas. Ayan. Tapos yan na. Ganyan na yung forma niya guys. Oh, ayan. Yan. Ganda guys, oh. Yan. Naka-folding na siya. May TV, naka-bracket. Ito guys, yung mga maganda sa mga yung parentahan. Ayan. Kumbaga pag binuhat mo na siya, isang buhatan lang, pero dito nakasama na lahat. Ayan. Tapos yung mic dito na songbox, dito na ilalagay yan sa loob niyan. Bindutan, ayan. Sakto yan dyan kasi andyan songbox na guys. Yan. O, ganyan guys. Yan. Meron na naman kayo naibigay na, meron na naman akong naibigay na ideya sa inyo kung paano gumawa ng case ng TV na nakabracket na siya guys, so sa videoke. Yan. O, ganyan ang forma niya guys. Oh. Then pag tiningnan mo yung likod, ayan oh. Yan, linagyan ko rin ng open dyan para dito sa mga connector niyan. Yan. Saka ito naman yung para sa power switch niya. Yan, pindutan, ayan ito. Ngayon, pag ibabalik naman natin guys, patutumbay natin, oh, sasarado mo lang to. Ayan. Then, may pipindutin ka dito. Ito, isa, pag pindot mo yan, yan, tatanggal na yung lock. And then, pindot ka naman sa kabila. Yan, tapos yan, bababa na yan. Yan, ganyan na guys. So, ganyan na kasimple yan guys. Yan, simple na yung pagkagawa ko ng TV case. Tapos, yan, maglalagay pa ako ng lock dito para hindi siya mabuksan. Ayan. Yan guys, oh, TV nakahiga na. Oh, ganyan lang guys, kasimple. Pero napakaganda talaga. Yan. Nakapatong lang siya, oh. Oh. Okay, ganda, oh.
Guys, kung mayroon kayong mga nakuhang idea dito, comment lang kayo sa baba kung ano pa yung pwedeng gawin o baguhin dyan. Pero ako guys, talagang ito na yung pinaka-the best ko na posisyon ng TV case yan. Yan. Okay na yan guys sa akin. Sa mga gustong maggawa rin ng ganito, yan. Sinishare ko sa inyo yung technique kung paano gumawa ng case ng TV sa naka-folding sa videoke. Ayan guys, hanggang dito na lang guys ang aking video. Yan, napakaganda talaga oh. Mag-shoutout muna tayo sa mga kaibigan natin.